Hello, welcome to Water Sign Philippines. So ito yung reading natin for Water Sign Cancer, Scorpio, Pisces, take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, or Madam P, ayan, pwede ka mag-inquire dun sa aming Facebook page kung paano magpa-book ng personal reading. And by the way, um, if you don't like the way I read, pwede ka naman po mag-next video or i-check mo na lang yung ibang videos namin. Ah, yeah, may mga times may pakikita ko yung card pero may times na hindi kasi medyo mahigpit ngayon si YouTube pagdating sa bagay na ito. Um, may mga card kasi na tingin niya hindi appropriate sa eh, lahat ng ages, so medyo mahigpit siya doon. Let's start what we have here for the sign of water sign. Page of Cups is here. Page of Pentacles. Yeah. Uh, I can see bagay na may kinalaman sa child or children. Yung iba sa inyo, pwedeng may plano na pagta-travel with regards to children. Ayan. Yung iba naman, pwedeng maging malaki ang factor or malag-, maging malaki ang, ah, ano tawag dito, contribution or maging malaki ang dahilan na kung bakit magta-travel ay pwedeng may kinalaman sa children. Okay? So, I don't know if you look younger than your age because nakakita rin tayo ng ganun. So, pwedeng marami nagsasabi sa'yo parang ang bata mo tignan. The person that you're dealing with is the Ten of Pentacles. Eight of Pentacles is here, Taurus, Virgo, Capricorn. Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. I can see money dito sa person na to. A lot of money. Ay, pinagtrabahuan niya, pinaghirapan niya yan. Two of Wands is here, so may mga plano pa siya na may kinalaman sa money. <laughs> Ayan, you could be dealing with a person na very stable or financially stable or workaholic. Ayan, nakakita tayo ng person na ganyan. Emotions niyo sa isa't isa. Uh, Eight of Swords, Nine of Swords, Seven of Cups.
Two of Swords. Oh, si Eight of Swords pala nagpakita na ng ano, ng as reverse. In reverse siya. Madalang ako magbasa ng reversal, guys. Babasahin ko lang yung card ng reversal pag naramdaman ko talaga yung reversal energy. And this is one of the feeling na nak- nakuha ko dito sa cards mo. Emotion mo sa person na to, nasasaktan ka. This could be a person in the past. You are manifesting this pers- person. Pwede may mga times nagde-daydream ka, nag-iisip ka, and then ang nasa isip mo itong person na to. And with the Two of Swords, nakikita natin yung um, mga desisyon mo ngayon sa connection ninyo. Pwedeng naiisip mo siya, nalulungkot ka. Yung iba pwedeng nag-cut off na yun sa inyo ng person na to. I don't know, maybe regarding a child or may involvement ng child na although kinut off mo yung person na to, parang it's hard to cut off someone na uh, connected ka through a child. The Eight of Swords is in reverse, so nakikita natin. Um, you want to get out of the situation right now na meron ka. Na parang nagiging dahilan sa'yo kung bakit pwedeng hindi ka makapag-take ng action regarding this past person. Gustong-gusto mong mag-message, the Page of Wands is here. This is a messenger. So, gustong gusto mo mag-message dito sa tao to. And maaaring uh, nagbabaka sakali ka na pag ako ay nag-message, baka mabago yung sitwasyon namin, baka hindi na ako malungkot, baka magkaroon ng relasyon sa amin. And then, yeah, lalo na with the Lovers and the Two of Cups. These are two cards na nagpapakita ng relationship, partnership. So, you want this. Oh, sorry. Oh my gosh. <laughs> Napakita ko. Sana hindi pa ba sa <laughs> YouTube. I really hope so. So, yun yung example ng cards na hindi ina-allow ni YouTube yan. So, pasensya na po. Hindi ko maiwasan. Kasi those two cards is nagpapakita siya ng um, partnership, relationship, and this is what you want. So, nandito, nandito yung you want to be ano, unstuck sa situation mo na wherein yung iba, you could be stuck because pwede may child na involved or whatever. Ah, uh, okay. Emotions ng person na ito towards you. The Judgment, the Six of Pentacles is here. By the way, nagpakita sa akin ang angel. Ano, not, not angel number. Tatlong pages. Ah, uh, so, that's three children yung iba eh. Two to three child or children na involved dito sa connection. Anyway, kung wala naman children na involved, okay lang yun.
Ang gusto ng person na to, makipagtulungan or magkaroon ng partnership regarding finances, pera. Lalo na yung iba kung may children na involved sa inyo. So, gusto niya ng partnership, relationship, or yeah. Um, and with the judgment, pwedeng nagising na itong person na to regarding sa inyong connection. And alam niya sa sarili niya na may mga bagay na ikaw lang yung kayang gumawa or mag-take actions regarding do- doon. Kasi parang wala naman siyang magagawa, di ba? Kung ano yung piliin mo, kung anong gawin mo, nasa sa'yo yan. Basta itong person na to, nandyan lang to support you if ever na ang choice mo is uh, tulungan ang sarili mo na makawala sa isang situation na nagpapahirap sa'yo. In the near future, ano naghihintay sa inyong dalawa? You do have here the Death card and the Magician. Ew. Okay, yung iba sa inyo, you will become more honest sa sarili mo. This is Scorpio energy. Yung iba sa inyo, malakas yung Scorpio, Scorpionic energy sa chart mo. And ito, magkakaroon ka ng kaliwanagan dito. And uh, alin man dito ang mapili mo, no? Kasi you will be the one na magigising sa katotohanan regarding sa situation, connection ninyo dalawa. May mag may mag-e-end at mag-e-end talaga eh. The Ten of Swords is here. It could be uh, marriage eh, or um, something stable, career, na parang ile-let go ko to kasi pag di ko to na-let go, hindi magkakaroon ng reconciliation sa amin ito. Person na to, yung iba, this could be a third party situation, parang gano'n. So, nandun, nasa iyo. So, yung future actually is nasa sayo. Ito, nabanggit ko lang na pwedeng magkaroon ng kaliwanagan sa'yo in the future kung ano yung mas pipiliin mo. Whether to end this connection with this person or if you have another person in your mind, no? Pwedeng mas magiging honest ka sa sarili, sa, sa sarili mo. Kasi nandun yung dumating din sa point mo na hindi ko kayang lokohin sarili ko. Alam ko sa sarili ko kung ano yung totoo. Okay? Hindi ko makakapagsabi nun. Okay? Nasa iyo ang choice. Thank you for watching, guys. I love you all and bye.